Medyo komplikado, no, ang inyong kwento kasi ganito yan para maiwasan natin yung kalituhan, no. Pag nung namatay si Greg at saka si Gregorio at saka si Patricia, yung dalawa niyang anak, si Maura at saka si Siverio, ay equal sharing sila, no, sa mga ari-ariang naiwan ng kanilang magulang. Ngayon, itong si Maura, okay, na anak ni na ay itong si Maura ay may pitong anak at isa rito ay si Lucia. Ngayon, eh, siya na lang yung natira, no? Yung iba ay wala na. Ngayon, ito naman si Siverio ay mayroong anim na anak at itong sa anim na yan, si Celio ay gusto niya na meron daw siyang deed of sale, no? Kaya dapat sa kanya mapunta yung property. Now, hindi natin alam kung ano ba yung klaseng deed of sale niyan, pero ganito lang yan. Kung yung pitong anak, no, kung si Lucia na lang ang natitira, okay? Hindi nangahulugan na sa kanya mapupunta yung share ng ibang kapatid niya. Kung yung ibang kapatid niya ay merong mga anak, ay doon mapupunta yung kanyang share doon sa mga anak nung nawala na. So ang karapatan lang ni Lucia ay yung share niya. Except kung yung anim niya mga kapatid ay walang asawa at anak, wala na ring magulang, ay sa kanya mapupunta. Pero hindi maliwanag dito. Si Siverio naman, no, ay meron siyang anim na anak, ganun din ang sharing nila. Ay dapat equal sharing yung anim. Ngayon, kung si Celio ngayon ay gusto niyang i-claim yung kanyang share dahil share ng iba dahil mayroon dang deed of sale, ay depende na yan sa ebidensya. Ngayon, para hindi kayo makagulo, ang sino man sa inyo ay maaaring mag-file ng petition sa korte for partition, no? Upang sa ganun malaman talaga kung sino ba ang dapat o ang may karapatan sa mga naiwang ari-arian. Lamang na kayo pag may alam sa batas.